Hello everyone, uh, welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video, ang pag-usapan natin ay uh, iba't ibang uri ng sanitary P V C fittings. At syempre kung bago ka pa lang dito sa aking channel ay huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Click mo na rin yung notification bell all para lagi kang updated sa mga bagong upload na video. So yun, mag-start na tayo. Okay, itong unang uh, fittings natin ay yung Y lateral na tinatawag o Y P V C. So ito ay merong uh, types ng Y. So merong Y reducer at yung double Y reducer. So itong Y ay yung short pipe with a branch joining in an uh, different angle or yung uh, forty-five degrees angle. Yan. Yung Y and double Y reducer naman ay yung uh, pipe na pag ang i-connect is yung maliit na pipe dun sa main branch niya. Ayun, yun yun dun kaya tinatawag na reducer. So sample is one hundred yung uh, branch ay yung main uh, pipe. Then yung i-connect is fifty na branch. Yun, yun yung ginagamit na fittings para mag-reduce ng pipe na i-connect. At syempre meron din itong mga different uh, sizes. Yan. Next naman natin ay itong T or yung tinatawag na T-shape. So itong fittings na to ay may two outlet. Yan. At meron din na angle na ninety degrees. And each uh, bawat connection niya is uh, naka ninety degrees. So yung pipe niya ay na-adjust. Then ginagamitan ng uh, nineteen degrees angle din yung pipe fittings. So ito yung ginagamit sa mga commercial, uh, sa mga uh, industrial. Yan. So meron din itong iba't ibang uh, klaseng sizes. Pero kadalasan uh, ginagamit ito sa uh, layout ng vent. So yun yung kadalasang uh, nakikita sa uh, sanitary layout. Then meron din itong uh, T reducer. So kung yung uh, branch niya is malaki, then yung i-connect is maliit, meron din itong T reducer.
So it, ito yung uh, fittings na T-shape. So itong ating next is yung elbow ninety degrees. So ito kadalasan is uh, vertical or horizontal uh, angle. So ito yung common na degree na kadalasan sa na layout ng sanitary. So sa mga kantuhan, ito madalas ginagamit yung pagliliko yung pipe natin. Yan. Yan yung nilalagay na fittings. Ayan, yun yung ninety degrees elbow. And meron din siyang uh, different sizes. Yun. Ito namang uh, elbow forty-five degrees. So ito naman yung fittings na nagbabago uh, ng direction and yung uh, flow ng pipe. Ito din yung uh, fittings na nilalagay para tuloy-tuloy yung daloy ng tubig sa loob ng pipe. So meron din itong uh, iba't ibang sizes. Next naman natin ay itong clean out. So sa word na clean, uh, ito yung uh, binubuksan kung merong bara yung pipe. Ito din yung uh, pinakang access para uh, mapump yung loob ng pipe para matanggal yung bara niya. Uh, kadalasan itong nakikita sa mga paliko na layout kasi doon nagbabara madalas yung pipe. Ang kasama nitong fittings is yung uh, Y lateral. So yun. Then meron din itong mga different sizes depende sa mga pipe. Next naman natin is itong coupling. Ay, itong fittings na to, ito naman yung nagdudugtong. Once na may uh, pinutol kang pipe, then ikakabit mo ulit. So ito yung fittings na ilalagay para mai-connect mo yung uh, pinag yung pinutol mo na pipe. So kung example nagka-leak or merong crack yung pipe, then yun lang yung puputulin mo. So pag i-connect mo siya, itong fittings na to ang gagamitin mo. So yun yung gamit ng coupling. Next natin is itong P-trap. So kadalasan itong nakikita sa kitchen sink. So itong fittings na to, ay uh, yung mga dumadaan sa kitchen uh, sink na mga solid is dito na i-stack. And itong fittings na to is nagpe-prevent din ng pagbara. So kung makikita nyo, meron siyang maliit na clean out para in case na magbara yung wastewater na dumadaan, pwede mo siyang buksan. Ayan. Speaking of P-trap, meron pang isang device na ginagamit. Ito yung tinatawag na grease trap. So ito yung kumukolekta ng uh, used oil, yan, mga fats, yan, and solid din. So ito yung device din na uh, nilalagay sa kitchen sink. Yan. So yun guys, sana may natutunan kayo sa araw na ito. Salamat sa panonood. Ingat!